Wala akong problema, ma'am. Baka ikaw. Kulang ka sa pagmamahal kaya kagayan eh. Tatanda ang dalaga, alam mo yon? Halos lahat na lang ata pinaalman mo sa akin eh.
Bastos kang bata ka. Alam mo, kung ako ang magulang mo, kakalbuhin kita eh.
Hoy, hoy, kung babae ka, ha? Ang pangit-pangit ang buhok mo. Nagpapahaba ka din ng buhok porket mahaba yung buhok ko. Ha? Ba't ka naka-makeup? Sa school na to, ako lang ang may karapatan na magpaganda. Naka-makeup ka lang eh, kaya ka maganda. Pero napakapangit mo.
Hindi ko naman kasi alam na bawal palang naka-makeup.
O ngayon, alam mo na.
Girls, anong nangyayari dito?
Ayusin mo yan, ha?
Ma'am, si Juliana po kasi bigla na lang po akong sinabunutan. Dumaan lang naman po ako.
Sige, iha. Mauna ka na doon.
Ma'am, maniniwala ka di yan?
Sige po, ma'am.
Pangit-pangit ang buhok mo.
Juliana, mag-sorry ka kay Kat.
Ma'am, ayoko. Ba't ako magsosorry di yan? Wala akong ginagawang mali.
Juliana, hindi tama yung ginawa mo. Ganyan ka ba pinalaki ng magulang mo?
Alam mo, ma'am, pakalamera ka. Sino ka ba, ha? Isa ka naman hamak na teacher, di ba? Alis ka nga dyan.
Bastos talaga yung batang yun.
Hoy, hoy, hoy. Akin na yung palamig.
Ay. Ba't po?
Ano ba yan? Hindi masarap! Ah!
Ay, ayun na nga lang po yung pagkain namin or iinumin.
So, yung palamig.
Anong sayang doon? Dagapurat, sayang, wala pang lasa. Saan makakarating yun? Gagan dito? <laughs> Tsaka, magbibigay ka sa akin ng pagkain, palamig lang. Ano yun? Mabubusog ba ako doon?
Ayun na nga lang po yung iinumin namin, tapos ginanon niyo pa.
Alam mo kung bakit? Hindi kasi masarap.
So, yung palamig eh.
Para ₱5, nanghihinayang kayo.
Juliana, ano ba naman to?
Ano na naman? Ikaw na naman! Lagi na lamang pakalamera. Kung teacher na to, umalis ka nga di yan.
Mga iha, pagpasensya niyo na si Juliana ha, ganun lang talaga yun. Ganun talaga ugali niya.
Sige po.
Uwi na kayo.
Juliana! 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 Sabi ng kaklase natin, ikaw din kumuha ng cellphone ko.
Cellphone? Anong cellphone? Ito ba?
Oo, pati yung wallet ko.
<laughs> Ito ba?
Oo, importante yung pera dyan sa wallet na yun.
Ayoko.
Pambayad ng bill namin yan eh.
Sa akin na to. Umiyak ka muna bago ko ibigay. Oh.
Juliana, maawa ka naman.
Aminin mo na kasi na bakla ka. Tignan mo ang wallet mo may palawit. <laughs> Bakla. <laughs> Ito bibigay sa'yo. Tsaka cellphone mo, Android. <laughs> So cheap. Mag-iPhone ka nga. Android. Pagkapangit ito sa tapon ko tong ganito eh. Bakla.
Okay na, Juliana.
Bakla ka. Ano ba? Ba't mo kukuhanin sa akin to? Gusto mo makuha to? Ha? Gusto mo makuha to?
Oo.
Gusto mo makuha to? Lumod ka muna bago ko ibigay sa'yo. <laughs>
Ano, Juliana?
Uto-uto! <laughs> Uto-uto.
Ako na yan.
Ayoko.
Ano na naman to?
Ma'am.
Ano naman to?
Ma'am, kinuha niya po yung cellphone ko, pati wallet.
Ayan na naman siya.
Bigay mo na yan sa kanya.
Ma'am, hindi to sa kanya. <laughs> Pang babae, may palawit. Lalaki siya.
Salamat po, ma'am.
Juliana, bakit mo naman kinuha yung cellphone at wallet ni John Ray? Ano na naman to?
Anong ano na naman to? Ikaw na naman. Ang hilig mo mangialam eh, ano?
Juliana, hindi ka ba tinuruan ng magulang mo na gumalang? Alam mo, hindi ko maintindihan kung bakit ganyan yung ugali mo. May problema ka ba sa inyo? Pwede kang magsabi sa akin, pwede kang mag-open sa akin.
Wala akong problema, ma'am. Baka ikaw. Kulang kasi pagmamahal kaya kagayan eh. Tatanda ang dalaga, alam mo yon? Halos lahat na lang ata pinaalman mo sa akin eh.
Bastos kang bata ka. Alam mo, kung ako ang magulang mo, kakalbuhin kita eh. Alam mo kung bakit ka ganyan? Ha? Baka naman kasi ikaw yung kulang sa pansin. Kulang ka din sa pagmamahal. Hindi ka ba inaalagaan ng nanay mo? Ng magulang mo? Kaya ganyan ang ugali mo? Lahat na lang ng estudyante dito nagrereklamo sa akin. Juliana, ano ba? Pati ako sinasagot mo, wala kang galang. Ilang taon ka lang? Anong akala mo? Ang taas-taas na ng lipad mo? Ha? Yan ba ang pinagmamalaki mo? Ha? Wala ka pang nararating, Juliana, para sabihin ko sa'yo. Wala ka pang napapatunayan sa sarili mo.
Alam mo, yung ganyang ugali mo, mala-squatter! Kapag malaki-malaki ba yan, hindi mo na binigyan ng kahihiyan ng magulang mo? Magtira ka naman ng respeto sa sarili mo! Sumosobra ka na eh! Lahat na lang, Juliana! Alam mo, ayusin mo yung ugali mo ha. Kasi, paglaki mo, wala kang mararating.
Ano mararating? Baka ikaw, matatanggal sa trabaho mo! Pangit-pangit ang ugali, pakalamera.
Nak, Juliana? Oh, may di ka pa nakabihis, di ka ba papasok?
Tinatamad po ako, ma.
Bakit? May problema ba? May sakit ka?
Wala po.
Oh, anong problema?
Eh, yung teacher po kasi namin, si Ma'am Dulong Pianes po.
Oh.
Ah, ano po, nagkamali lang naman po kami. Nanakit na po.
Talaga? Malilintikan sa akin yung teacher na yan. Kung dito nga sa bahay, kita sinasaktan tapos siya lang magaganyan sa'yo? Ikaw, siya lang mananakit sa'yo? Ah, naku, humanda siya sa akin.
Ay nako, panibagong umaga, panibagong harap na naman sa mako. Ah!
Ma'am Dalumpienes!
Ma'am, sino po kayo?
Ako lang naman yung nanay ng batang sinasaktan mo. Si Juliana. Alam mo, ma'am, wala kang karapatang saktan ng anak ko. Wala kang karapatang pagsalita na siya ng kung ano-ano.
Ma'am, pasensya na po. Ma'am, kasi pagod din po ako nung mga oras na yun kaya nasaktan ko po si Juliana. Ma'am, pasensya na po talaga. Nabigla lang naman po ako eh.
Anong nabigla?
Ma'am, ang tigas po kasi ng ulo ng anak niyo. Tao lang din po ako.
Pwede mong sabihin sa akin yon. Alam mo sa ginawa mo? Pwede kitang idemanda sa ginagawa mo, ha?
Ma'am, dinidisiplina ko lang naman po yung bata eh. Sana tulungan niyo lang din po ako magdisiplina ng anak niyo.
May tamang pamamaraan ng pagdidisiplina. Dinidisiplina ko ang anak ko. Pwede mong kausapin, pwede mo akong ipatawag para kausapin ko yung anak ko. Hindi ganun yung ginagawa mo. Hindi yung basta mo na lang sasaktan yung anak ko.
Ma'am, pasensya na. Ma'am, kailangan ko ng trabaho. Huwag niyo naman ako patanggalan ng lisensya ko.
Hindi! Ididimanda kita. Nagtatrabaho ako para mapag-aral ko ang anak ko, para mabigyan ng magandang kinabukasan, pero lalapatan mo lang ng kamay. Sino ka para saktan ang anak ko? Magkita na lang tayo sa korte.
Ma'am. Ma'am.